Shall we begin?
Yes.
Hawak ko rito sa harap ko ang testamento ni Don Vicente. Since, sad to say, we were expecting such an eventuality, matagal nang binuo ni Don Vicente ang dokumentong ito. Mula kung saan sisipiin ko ang mga probisyon na may kinalaman sa kumpanya. Unang-una, tatanggapin ni Rosita bilang tanging tagapagmana ang lahat ng mga naiwang pag-aari ng Yumao. Kasama na rito, of course, ang mga liabilities, which at this point really are very, very minimal. Now, as far as Green Mountain is concerned, Rosita will receive all the shares left by her father, which effectively makes her chairman of the board and president. Malungkot man ang pagkakataon, ako na ang unang babati sa bagong pinuno ng Green Mountain. Congratulations.
Salamat.
Furthermore, kahilingan ni Don Vicente na sa kanyang pagyao, na hirangin ang pamunuan bilang bagong Executive Vice President ang kanyang punong katiwala, maliban kay Rosita na si Ernie Azurin.
Thank you.
Kailangan pa natin pagbotohan yan formally. Pero kung yan ang kahilingan ng papa, wala akong tutol. Congratulations then, Ernie.
Well, I guess that's just about it. Except for a few minor details and mechanics. Igagawa ko kayo ng mga kopya at padadala ko sa inyo ang mga papeles na kailangan pampirmahan.
Salamat, Attorney. Salamat din sa pakikiramay at sa suportang ipinamalas ninyo. Sa panahong ito, hinihingi ko sa inyong lahat ang inyong tulong at pangunawa. Ang inyong kapatawaran, kung nararapat. For the company, for ourselves. And now, before we go, I'd like to announce to you my first appointment. Sa posisyong iiwanan ko ngayon bilang Vice President for Special Projects, si Andy Abrigo.
O Gemma, bakit?
Papatayin ko siya. Papatayin ko yung hayop na yun.
Halika, dun tayo.
Patawarin ako ng Diyos. Mamatay na sana siya. Kung may baril lang ako, pasasabugin ko ang ulo niya.
Bakit? Anong nangyari?
Hindi na siya naawa sa anak ko. Walang kalaban-laban yung bata. Pati kagaya ng demonyo talaga. Demonyo.
Gemma, sumama ka na sa akin. Ilalayo kita sa lahat ng ito. Bibigyan kita ng magandang buhay.
Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nakukuha ang anak ko. Nakikiusap ako sa'yo, Nando. Tulungan mo ko. Pag nakuha ko na si Marco, sasama ako sa'yo kahit saan.
Ikaw talaga. Eh, balita ko, syota mo rin yung nasa kapitbahay natin. Yung anak ni Miss Garcia.
Marco! Marco! Marco, halika dito. Halika, dali. Pupunta tayo doon, ha?
Ay, Malu!
Saan po?
Malu! Malu! Ano ka? Saan mo dadalhin yan? Ha? Ano?
Naiihi daw siya eh. Hindi ba?
Ano ka? Eh, anong palagay mo dyan, aso? Eh, yun ang banyo. Hindi mo ba nakikita yon? Andun, oh! Ako na nga yan! Halika rito! Ikaw talaga, istorbo ka.
Nga, sandali. Oh. Ito, ano to?
So, iiwan mo na ba siya?
Oo, eh talagang gusto kong bilhin yan. Oo, oo. Ay, oo, alam mo naman ako. Lagi ako nangongolekta ng mga ganyang bagay. Gusto kong gawing souvenir sa bahay ko yan. Ha?
Mr. Guevara, tulad nga ng sinabi ko sa yung pinapadala ko sa yung apat na kartela, sama mo ng 7 kutsero.
What can I do for you, beautiful lady? Hey, Panyero! By the way, this is my Panyero, Vito.
Hola!
Kumusta yung mga pinayos ko sa iyong kaso?
Mabuti naman.
Saan ba yung bahay ni Gimo?
Yes?
Si Francine, nandiyan na si Francine.
Hi.
Sino kasama mo?
Ako lang.
Ikaw lang? Kumain ka na?
Hindi pa.
Tara. Tay? Si Francine.
Francine, mabuti nakarating ka. O, kumusta ka na?
Kamusta po? Kayo po?
Siya nga pala, mga kaibigan ko. Hello. Si Nato.
Good evening po.
Si Ben.
Kamusta?
Oh, anak, ipakilala mo sila.
Kamusta po?
Siya naman si Lovely.
Hi.
Hi, best friend.
Kaibigan ko.
Hindi, ex ko siya. Hi, ako si Mayumi, yung ex niya.
Ako nga pala si YY. Ex niya ako. Ako naman si Aling D.
Si Belle, ex ko din siya.
Anak Kami ang may-ari ng grocery sa labas.
Oo.
Ano ba yan? Teka muna, isa-isa lang.
Ganda mo talaga, Francine. Picture, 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 picture.
Ang puta, para kayo mga kapatid.
Oy, picture na!
Picture!
Ha? Oh, picture na.
Ay! Uy! Dali ako naman!
Oh, so, oh.
Yan, dali!
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa! Isa pa! Isa pa! Yan! Yan! Isa pa, isa pa, isa pa! Isa pa, isa pa, isa pa!
Tama na! Tama na!
Sobra naman to. Akin lang po.